Yeah, mga kamatik, magandang magandang araw, mga kamatik. Pagka meron kang beach resort, mga kamatik, lalo na napakadumi. Yan, katulad yan, mga kamatik. Dapat yan, mga kamatik, nililinis na yan para hindi pa kumalat. Ito mga dumi ng mga dahon-dahon. Yung mga ano to, mga kamatik, ewan ko kung anong mga dahon-dahon to, mga kamatik. May umang pa. Yun, dahil sa madumi dito, mga kamatik, eh hindi naman tapat namin to eh. Kung tapat lang namin to, mga kamatik, malilinis namin to. Ang problema, hindi tapat, kaya wala naglilinis. Nandito lang to, mga kamatik. Nandito yan sa tapat, mga kamatik, na bakante. Na wala naglilinis. Pagka lumaki na naman yung alon, matatangay na naman to, mga kamatik, kung saan saan napadpad to. Dapat ngayon, mga kamatik, ito nalilinis na. Lalo na ang dagat ay maganda na hindi kailangan to mahalo sa dagat para mapanatili ang kalinisan dito sa Paguriran. Pero hindi naman sa tapat namin, mga kamatik, wala naglilinis dito, mga kamatik. Pero kung tapat lang namin to, mga kamatik, malinis kaagad. Dito, mga kamatik, pinababayaan lang na nakatambak dito. Hinahayaan na siguro nila na pagka lumaki yung alon, may matatangay din naman to, mga kamatik. Pero mas maganda, ito ay nililinis na para hindi na kumalat pa. Dahil itong dagat ay napapakinabangan ng iba, dapat ito talaga nililinis. Katulad nito, mga kamatik, pagka nahahalo sa dagat, gaya ng ano, mga kamatik, sa dagat oh. Gaya, mga kamatik, dumudumi siya.
Yan mga kamatik, dumudumi pagka nahalo sa dagat. Wala naman dito nangangasiwa mga kamatik kasi wala naman tao dito. Nandito lang yan, nakatambak mga kamatik. Ayan mga kamatik. Kung sa amin lugar, ito nakapunta mga kamatik, asahan mo malinis yan. Pero hindi sa lugar namin nakapunta yan, dito sa kabila. Kaya mga kamatik, mga ganyan. Sa akin lang mga kamatik, dapat ito nililinis nila. Dahil napapakinabangan din naman nila. Yan mga kamatik, napapakinabangan din nila ang dagat. Dahil sa wala na nangangasiwa dito mga kamatik, gaya na yan. Hinahayaan na lang nila maanod yan mga kamatik. Hindi nila alam, pagka ganyan mga kamatik na naanod, ay dudumi yung dagat. Pangit na siyang tignan. Ang dumi nga, ang dumi talaga. Yun na mga kamatik, dahil sa madumi mga kamatik, dito lahat na napunta yung mga dumi na mga halaman na inaano dito lahat, naka-stop. Wala na maglilinis na ito, ano?
Pag naglalabas ito pag ano, malakas ang ano, alon.
Ah, ganun. Yung mga kamatik, ito mga kamatik, malilinis lang to pagka malakas na yung alon. Doon lang to malilinis, pero para sa akin dapat ito nililinis nila para hindi na dumumi yung tubig ng dagat mga kamatik. Pangit yan pagka napunta sa dagat yan, madumi. Yun dito mga kamatik sa Bicol, hindi naman lahat ha, yung iba medyo kulang sa Galaw, mga kamatik. Ibig sabihin, mga kamatik, walang pagkusa na maglinis dito. Yo, mga kamatik, pagka maganyan karumi, mga kamatik, lalo na sa bahay nyo, pagka marumi, kailangan natin linisin para mapanatili ang maayos at malinis na paligid at malayo sa mga sakit, mga kamatik. Yun lang, mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik. Yun lang ang maipapayo ko sa inyo, mga kamatik, kailangan laging malinis tayo sa kapaligiran. Hanggang dito na lang, mga kamatik, salamat. Ito naman mga aso, nakabantay lang sa akin kung saan ako pumupunta, mga kamatik. Yo, mga kamatik, tara na. Marumi talaga. Dito, mga kamatik, tapat-tapat lang yan. Pag kung saan tumapat, ikaw maglilinis niyan. Pero hindi naman nakatapat sa amin. Sa amin kasi malinis. Pakita ko sa inyo, mga kamatik, yung banda sa amin. Yan, mga kamatik, ito ang linis, mga kamatik. Yan, mga kamatik, ito ang Paguriran Beach Resort. Laging malinis. Hanggang dito na lang again, mga kamatik. Salamat. Kailangan laging malinis, mga kamatik, para malayo sa may sakit, mga kamatik. Yan, mga kamatik, ito ang Paguriran Beach Resort. Laging malinis. Pero doon banda, mga kamatik, sa dulo, ang dumi. Yan, ganito kalinis ang Paguriran Beach Resort, mga kamatik. Wala kadumi-dumi yan. Yo, mga kamatik, another again, salamat. Shinare ko lang.